Hey. Kumusta yung shop? Playable? Ha? <laughs> Malalaglag na eh.
So, what's up, what's up mga undo, mga inday? Alright, so papalabas na tayo ng Canlubang. Ayan, papasok tayo ngayon ng Mayapa. So today is September 15, 2024. So dadayo tayo ngayon ng ano guys, Tranca, Talisay, Batangas para manood ng Mudfest. So ayun, dito tayo dadaan ng Batino, ay dito sa may Ciudad de Calamba. Hindi ko na trip dumaan doon sa Palo Alto, baka yung shortcutan doon eh maputik. Kasi lakas nga ng ulan kagabi ano. Actually, hindi ko pa naman talaga alam yung exact location ng venue o yung racetrack kung saan banda. Hanapin na lang natin mamaya. Sana matuntun natin agad. Alright, so ayun guys, kung gusto mong sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click mo na rin notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. So ito yung kakaibang panonoorin natin. Yung mga palipad-lipad ng motor, mga patalsik-talsik ng mga putik ng kanilang mga motor. Alright, dito lang tayo. Ayan, merong McDo. Then dito, kakanan tayo. Yung pakaliwa, papunta ng Batino or pwede rin papunta ng Calamba. Maganda yung kalsada dito guys. Maganda pati yung view. Yan yung malaking arko na yan. Yan yung Ciudad de Calamba. Yan sa taas, oh, may nakalagay Ciudad de Calamba. Yan, diretso lang tayo. Asenso Village.
Maganda yung village na yun, no? Asenso. <laughs> Ariel's Lomi House. <laughs> Nabubulol na ako eh. Gitara Apartel, 24 hours hotel. Wow! Kakaliwa tayo dito guys. Tagaytay Highlands. Uy! Lubacan! Jesus! Barangay Suplang. Yun. Andito na tayo sa makulay na pader. Lusong oh. Medyo mahaba-haba dito guys. Pero ano lang naman, medyo banayad lang. Yeah. San Roque, Sulpok, Tanauan City. Uy, Tanauan pa pala to no. Okay guys, pagdating naman dito is diretso lang tayo. Ito na, Barangay Tranca, Talisay, Batangas. Saan kaya no? Ayun guys, malapit na daw tayo. Ang bait ni ano, ni nanay. Nakita tayo na nakaganito yung forma natin. Sabi niya, rider, sasali kayo? <laughs> Kahit hindi naman, eh, manonood lang no. Malapit na daw tayo. Sa palagay ko, andito na tayo guys. Marami ng mga sasakyan. Manonood lang po.
Manonood lang. Sige sir, pasok natin yung dito na, hanap ka na lang ng parking dito sa side sir.
Ah, sige po. Okay, salamat po. Hello, parking. Pwede ba dyan? Ayun guys, andito na tayo sa Tranca. Ito yung ano dito. Yan, may registration doon. So sa mga viewers, maaari kang posible kang manalo ng kanilang mga parakol. Doon yung mga motor doon. Oh. Mamaya papasyal tayo doon. Ito kalsada. Mabilis ng kalsada pala eh. Kasama ko. Hey!
CRF 125.
So ito yung bagong CRF 125 oh. Ayan. Bagong laruan. Ang liit lang niya, ano, ang liit lang niya. Pero tingnan mo yung makina niya, oh. Kumusta yung shock? Tapos, ha?
Playable?
Ganda, ano? Sarap nito pag yung nag-uumpisa ka pa lang sa off-road. Umpisa ka mag-trail. Cute, ang cute. Grabe.
Ito, ilang speed kaya to?
Baka 5 siguro yan. Tapos, ayun, ang ganda na rin ng sprocket niya. Puto, it malaki. Ano ba to? 17 yung ano niya? 17?
16.
Ha?
16.
16? 16 lang yung gulong niya. Tapos 18 siguro yung harap. Parang 18 yata to, no? 19.
19.
Pwede na, no? Parang ano siya? Parang XR 150.
Ito, may tatlo dito.
Dami nila dito, oh. Yan, oh.
Yeah. Yan guys. CRF 125. Angas na.
Ganda ng siya ko.
Playable.
Parang naka-XRM ka?
Before I start my message, gusto ko lang po pasalamatan again. Of course, hindi po ito mangyayari kung hindi po dahil sa tulong ng ating LGU, headed by our Cap, Cap Pulong. Maraming salamat po.
Thank you so much, Cap.
Thank you. And of course, kay admin and syempre sa ating butihing mayor. Maraming salamat po si Mr. Nestor Natanawan. Maraming salamat. Also, would like to thank yung mga sponsors po natin. Mula po dun sa dulo, Honda Philippines, Yamaha Philippines, Kawasaki, Suzuki, and of course, the support po ng S-Oil, OZ Racing, Moto World or Moto Market, kasama na rin po si Shinko Tires and HGC. Okay. And then gusto ko rin pasalamatan, hindi rin ito magiging posible kundi dahil sa mga kasamahan ko sa Superbikes. Thank you so much. And bakit po ba Mudfest? Fiesta to ng putik.
Putek.
At sa lahat po ng mga naririto ngayon, isang magandang umaga po sa ating lahat. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sapagkat dito po ginanap ang ating Super Mudfest para makilala ang aming barangay. Kaya sa lahat ng mga kasali, salubungin niyo po sa umagang ito ng may ngiti at saya at umagang kay ganda po sa ating lahat.
Thank you, Cap.
Palakpakan naman dyan. Cap, may we request na to stay on the stage. May konti lang po kaming token of appreciation.
Token.
Fastest time. Pinakamaiksing oras na maiikot niya ang isang lap.
James Natividad from Proud Ninja, Calabarzon. Oh, parang lumutang lang si Papi. Ayun. Alright, which is slalom course.
So ano pala to, time trial, no? Ay! Grabe! Kawawa yung kasunod! Uy, stack up na yung pangalawa. Ay, nag-aaral pa yung isa eh. Ay, sira kung sira! Chill ride lang to isa ah. Number 25.
1-2-0 buzzer
Habol na.
Pagkatapos ng obstacle course, maganda ay tumingin din tayo dito sa mud pit. Tsaka
Labo-labo na.
mga tao dito sa putikan.
Sige.
Pasuyo na lang po yung battery.
So, bumigay yung isa.
Road tires, tapos meron pang camping gear.
Talaga.
Tama niyo na, baba niyo.
Lalo mahirapan yun dito. Up, up, up. Eh, eh. Mami, mami. Mami. <laughs>
Riders kanina na nabitin daw.
Eh.
Nagtatanong kung, sir, bitin kami.
Ho! <laughs> Nabigla.
Hoy, pare, ikaw ba yan?
Saan sila dadaan? Samahan niyo.
So yung adventure bike, dalawang ikot sila. Tungkab na yung skid plate. Tanggal yung baba. <laughs> Malalaglag na eh. <laughs>
Enduro MX 125 and 150 category.
Ano ang pangalan ng pinsan nyo sasali dito, mami?
Tayo starting gate.
<laughs> Hindi pa pala. Ah, nadaming guyat yung malalaking langgam.
Okay guys. So pauwi na tayo, no. Nakapanood tayo ng kanilang first hit. So meron pa silang second hit pero para kasi nagbabadya yung ulan guys. So wait na lang muna tayo. <laughs> Alright, so masaya naman. Di lang talaga natin makita lahat ng spot kasi marami siyang ano eh, pwesto eh.
Ayun, humabol si JT Rides na kanina. So buti, hindi lumakas yung ulan. So yun guys, hopefully nag-enjoy kayo sa panonood. At kung umabot ka man sa video na ito, eh maraming maraming salamat sa iyong panonood. At kung nag-enjoy ka, eh paki-like, share, and comment na rin. At siyempre huwag kalimutang mag-subscribe. And click mo na rin yung notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. So yan guys, hanggang dito lang muna ang ating video. So kaya, see you next ride! And ride safe! <laughs> Haba ah. Si Jinyo. Ano dito? Tapos ng piyesta o magpipiesta pa lang? May mga dekorasyon sila, di ba? Yan oh.